Yo guys, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Yan. Uh, naligo lang ako. Tapos, um, nagkukunin ko yung laundry ko. Kasi ngayong araw, ito yung balak ko na pumunta na, lumipat. So, ito yung mga gamit ko na. Nasa tabi lang sila. Ayusin ko pa yan mamaya.
Oy, shout out sa teamkabuddy. Yun.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you.
So, yan. Kukunin ko yung aking ano. Um, kukunin ko yung aking pinalaundry. So, tingnan ko muna. Nandito yung susi. Okay. Yan. Yan. Patayin muna natin yung electric fan. Tapos, diretso tayo ron. Pinag-laundry na ko. May gagawa pala dito.
Yo, yo. Labas tayo. Hirap ng daan dito pag umuulan. Kaya isa rin sa dahilan bakit ano, pa tayo. Tsaka mahirap ang signal dito. Grabe. Sobrang hirap ng signal dito sa lugar na to. So pag mag-work from home ka dito, actually yung lugar ayos eh. Kung mag-ano ka lang, maayos eh. Ginagawa tong, ginagawa tong kalsada na to eh. Paglabas mo dyan, seven eleven na. Ano ko lang yung kapatid ko. Pakiusapan ko lang na yung gamit yung sasakyan para ginagawa dito. Ginagawa para uh, mailabas yung gamit ko. Ilabas to. Yung labas. Hmm, daan. Yung labas. Ito ang labas. Ask ko kung anong oras na. eleven fifteen eh. I-check ko kung okay na yung ano, yung pinalabang ko. Check! Okay na po yung sa akin, di ba?
Opo, M P three po, no?
Okay na po. Opo. Ayun. Wala na, wala.
Kunin mo na.
Opo.
Kasya ba isa?
Hindi kasya. Guys, ang laundry ko. Update ko lang kayo mamaya ulit. Bye-bye. GoPro stop recording. Yo guys, yun, nandito na ako ulit. So, ayusin ko lang yung mga gamit ko. Ayan, dito na yung laundry ko. Ayan. Ayusin ko lang yung gamit ko para ano, um, tapos ila, ilalagay ko muna to dun sa shop ng kapatid ko. Malapit lang naman dito. Papatulong lang ako sa driver ng kapatid ko na ano, kunin yung mga gamit ko kasi marami. Na hindi ko kaya mag-isa dyan. Ang dami ito, pabalik-balik ako. So, update ko lang kayo mamaya guys. Bye-bye. Ah guys, paalis na tayo. Papatid lang ako sa kapatid ko sa sakayan ng sa P, ng P T E X, papuntang P T E X. Tapos, yung mga gamit ko papalalamove na lang. So, ginamit ko na nakuha na kanina yung pagkuha ng ano, yung pagkuha ng gamit ko. Nasa loob na. So, baka bukas, bukas namin ano, bukas namin, uh, bukas nila ipapalalamove yun. Tapos, aabangan ko lang kila Sir, kila Buddy Alex. Update lang ulit mamaya. Bye-bye, bye-bye. Yun, dito na tayo sa sakayan guys. Pinantay lang ako ng bus. Pinatid ako ng kapatid ko. Woo! Bus, bus. Matagal na tayo naman dito. Bye-bye. Antay lang tayo guys mamaya. Ah, bus. Ito yung bus.
Morning, sir. Ay, good afternoon na pala.
Good afternoon po.
Pero mas maganda yung good morning para laging fresh, sabi ng San Miguel Beer eh.
Ay, sorry po. <laughs>
Walang good evening, walang good afternoon sa San Miguel eh. Puro good morning.
Okay, yan. Dito tayo sa likod.
Sabi nila para laging fresh na.
Yan tayo sa likod guys. Kunti lang kaming sakay. Dulo. Ah, may, may, ay, pwede pala ako sa harap eh. Pwede pala ako sa harap. Di ako ganito.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Yeah, we are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah, I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around.
So tayo guys, P T X. Oh. Ito lang yung mga gamit ko. Mm-hmm. P T X. Okay. I'm looking to your eyes. Ay.
Copy that. Thank you,
Nag-vlog pa talaga sila.
Ay.
Ay, saan ka pupunta? Awi. Oh, ulan na oh.
Gamit lang po yan. Thank you po. Aray ko. Ang bait ng guard. Yung ibang guard, pinagbawalan mag-vlog siya, nag-hi pa. Ano? Ang bait ng guard.
Minsan depende lang talaga sa ano eh. Depende lang talaga sa guard eh. Minsan may mga guard na mga suplada, suplado. L M, M R T ta, L R T tayo guys ngayon, tapos ah uh, yun. Same same yung baba tayo ng ano ng EDSA, then EDSA to crossing crossing to doon. Mabilis lang naman. EDSA. Yeah. Sa kabila tayo. Sa kabila, sasakay. Pasok na tayo. Nagantay talaga. Oh. Abot kaya tayo? Kung hindi naabot yan. Pag hindi umabot, okay lang. Pero nag-aantay eh. Ayan, umalis na. Hindi na tayo inantay. Tadadada. Diba? Saan tayo? Ah, uh, kay saan? Dito. Dito tayo dyan. Kay saan lang pwede. <laughs> Antay lang tayo ng train guys. Train, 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 train. M R T na tayo guys. R T. L R T pala.
Mga pasaway yung nasa baba, oh. Natawid, walang tawiran dyan. Walang tawiran dyan, natawid sila. Grabe. Natawid, walang tawiran. Kaya pag nadisgrasya, dilig, nako. EDSA na ako guys, update na lang mamaya ulit. Pakita ko lang kaya, kaya binag ko. Wala nang ba? Wala nang baha guys, oh. Normal na lahat, wala nang baha. Pero makulimlim pa rin panahon. EDSA station going pa tayo para uh, to crossing.
Pagani.
Dito lang ako.
Lalabas siya na lang dito.
Ayoko umupo. Ayoko umupo kasi may ikot ako. Dito lang ako. Dito lang ako.
Hindi magkakasabay lang ba tayo?
Simple lang kasi may guard.
Bubad ka Aaron. Ituloy mo na to, ano ba?
Simple lang kasi may guard.
Boss na, aso sir.
Mamaya ulit guys, bye.
Pinupunteriya kasi tayo, sir. Tayo sa likod. Tatatlo eh. Tatatlo eh. Ayaw mo, sa presinto eh. Pag may umanda. Pag umanda. Ano?
Shaw Boulevard. Yeah. Kala ko hindi papasok na naman yung card ko. Minsan may ano dito sa Shaw Boulevard eh. Naglolok yung mga machine. Fog eh. Nagpo-fog. Yan, okay na. Yun. Yun guys, gabi na tayo. Ginabi na tayo. Ilang oras na? seven, saktong alas siyete. Tayo kila Buddy Alex. Dito na tayo sa akyatin na naman. Akyatin. Oh.
Liftoff will start in T minus ten seconds. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. We have ignition.